Ayan, mga lodi. Mga lods, pakinggan natin yung sasabihin ni Kuyang driver. <laughs> Hindi ko na mabigkas. Kasi naman talaga, nag-viral yan ngayon. Ngayon lang din yan na ano, nakita yung pagba-viral niya. Na yun siya ang sinakyan nung ano, ni Miss Bianca Tan na siniraan siya. Binudol na nga siya, tapos ganyan pa. Panoorin po natin, mga lods, kung anong masasabi nyo.
Hello, magandang gabi po mga guys. Kakarating ko lang po galing po sa biyahe, no. Dear. Magandang gabi po sa buong Metro Maynila. Regarding po dun sa post ni Ma'am Bianca, ako po yung rider na nasakyan niya po yung nakaraan. Ganito kasi yan guys, i-share ko po sa inyo. Nag-book po siya sa akin, galing po siya sa ano, sa Makati. Ayun po, nag-book siya sa akin, papunta siyang BGC. Ayun po yung mababayaran niya sa akin is 56 pesos. Ganito po kasi nangyari guys. Nung papunta na po ako dun sa Makati para pick upin po siya, dun yung malapit sa mga bar yan sa Makati, malapit yan sa JP Rizal guys. Yan. Tapos po, ganito kasi yan guys, nag-book siya sa akin. Kaya pinuntahan ko. Hindi ko rin alam, hindi niya lang sinabi na wala pala siyang pera, wala siyang cash. Ngayon po, yun, pinick up ko na siya. Ayun po, hinatid ko po siya sa BGC. Alam naman po natin mga kapaps, no, kung meron man nakakita ngayon ng video na to, alam naman natin yung serbisyo natin na ihatid natin sila na safety, di ba? Tapos, sa rules natin sa Move It, eh dapat hindi talaga natin silang iinsultuhin, di ba? Ngayon, paghatid ko doon sa BGC, ayun, yung pagbaba niya, inabot niya sa akin yung debit card. Sabi ko, ma'am, bakit ito, ma'am? Siya ito, di ba tumatanggap kayo ng debit card? Sabi niya ganon. Sabi ko, ma'am, hindi kami tumatanggap niya, ma'am, kasi wala kaming pang-swipe. Eh ngayon, nagalit siya, dami niyang dada, dami niyang dada.
Mga lodi,
Eh ngayon, di ba meron tayong role sa Move It?
driver. Wala na siya yung
Bawal natin insultuhin yung pasahero natin. Ayun, porket Bisaya ba ako, ma'am?
na
Gaganyanin mo ako, tapos ngayon, ikaw pa yung malakas na mag-post sa social media na ako, Bisaya ako, hindi ko alam yung debit card.
ang dami ng mga sinabi tungkol kay Miss Bianca.
Meron po akong debit card.
Binudol pa sa halagang
Ngayon po, meron po akong debit card. Ito po yung debit card ko, guys. Oh. Ayan, oh.
Kaya pakinggan po natin siya.
Yan. Hindi ko lang siya pinatulan kasi, di ba sa atin sa Move It, bawal na bawal po insultuhin yung o awayin natin yung pasahero natin. Lalo na bago pa lang siya. Kasi hindi, ang sabi niya, hindi na siya nagdala ng cash, ng pera. Kasi daw, meron daw sa apps natin na any debit card. Eh, meron naman, kung meron siyang debit card, di ba meron mga online?
Pwede naman sa online siya magbayad. Kagaya ng mga cashless, mga Paymaya. Ngayon lang po, almost 7 months na po ako sa Move It. Ngayon lang po ako naka-encounter kay Ma'am Bianca. Nagaganyanin niya ako porkit Bisaya ako. Tapos sabihin niya ako na wala daw akong alam sa debit card. Hello? Sobrang OA mo lang talaga, ma'am. Ngayon lang po ako magsasalita sa iyo. Grabe ka, ma'am. Binudol mo ako. Ha? Hindi ka nagbayad kasi wala kang pera. Ngayon, ikaw pa yung malakas na mag-post sa social media.
Diba? Ang tindi ni Miss Bianca Tan.
Sasabihin mo na, porkit Bisaya ako, wala akong alam sa debit card. Hello? Sobra ka naman, ma'am. Huwag kang ganyan, ma'am.
Sana hindi ka masyadong mag-post sa social media.
Ha? Pambubudol yung ginagawa mo. Ako, ma'am, pumunta ako dito sa Maynila para dumayo ako para mabuhay yung pamilya ko.
Sinakyan ka na, hindi ka pa nagbayad.
Tapos ganyanin mo ako? Ha? First time ko lang naka-encounter sa iyo niya, ma'am eh. Yung mga ibang mga sumasakay sa akin, meron namang mga cashless, no? Wala na silang babayaran. Doon na sila sa online, no? Sa Paymaya. Doon, automatic, bayad ka agad. Baka lang siguro, first time mo pa lang sa Move It, ma'am.
O, di ba? Grabe ang pambubudol mo, Miss Bianca Tan.
7 months na po ako sa Move It, ma'am. Wala po akong ginagawang mga ganun. Inaaway ko yung mga pasahero, kinakancel ko yung mga book nila dito.
Sinakyan ka na, hindi ka pa nagbabayad. Tapos ikaw pa nagpo-post sa social media, ipahiya yung tao.
Wala. Nung nakaraan nga, malakas ang bagyo, nagbiyahe pa ako, malakas pang ulan, binaha pa ako, nalunod pa ang motor ko, pinaayos ko nung nakaraang araw.
O, ano ngayon?
Ngayon, ganyan ka? Ha?
Sobrang yabang mo kasi.
Bakit Bisaya ako? Porkit Bisaya ba? Ano, bobo? Baka ikaw yung bobo, ma'am. Hindi niyo alam yung mga lingwahe namin. Kami, marami kaming lingwahe na nalaman. Ha? Huwag kang ganyan, ma'am. Para ka namang maganda, ma'am eh. Maganda ka ba? Malaki nga yung dito mo, yung baba mo, ang laki. Matangos. Ah, ano ba? Matulis. Pwede na gawin pang biyak ng niyog. Huwag kang ganyan, ma'am. Next time, ma'am, kapag wala kang pera, magsabi ka na lang. Huwag kang sabihin na ganito, ganyan. Wala ka lang, parang binudol mo lang talaga ako nung nakaraang araw, ma'am. So sana po, mga guys, makita ni Ma'am Bianca to, ma-share ninyo sa kanya na ako po yung nasakyan niya.
Mga netizens, kayo na po ang bahalang humusga kay Miss Bianca Tan. At sana magbago ka na nangyari sa iyo ngayon sa pag-viral mo.
Hindi ko siya pinatulan.
Alam mo, huwag masyadong laitin ang kapwa mo.
O, nagbablog ako pero hindi ko siya pinatulan kasi bawal po sa Move It na awayin po yung pasahero namin.
Kasi unang-una, mahaba ang baba mo.
Ha? 56 lang, ma'am, wala ka namang pera, ma'am, eh.
Tapos sumakay ka pa sa mga Bisaya, wagas.
Sobrang OA mo. Ha?
Hindi mo inisip muna yung hitsura mo. Nambudol ka na, sumakay ka ng Move It. Hindi ka nagbayad, tapos ang dami-dami mo pang sinasabi. Ayan ngayon, napintasan ka ni Kuyang Driver. Gwapo kaya si Kuyang Driver. Baka gusto mo lang siya, type mo lang siya, kaya ganon. Peace. Nakakapanggigil ka. Ayan, sikat na sikat ka na sa buong mundo.